Agaw atensyon nga ang larawan at mga bidyong ito na kumalat sa social media sa pamamagitan ng pagpapakita ng kakaibang linya sa karagatan na may madilim na tubig sa isang gilid at mapusyaw na tubig sa kabilang panig. Dalas na lumilitaw ang mga linyang tulad nito kung saan pinapakain ng mga ilog o glacier ang karagatan. Sinasabi nga din ng ilan na ito ay nagpapakita ng hangganan sa pagitan ng karagatang Pasipiko at karagatang Atlantiko. At napatunayan nga din ng ilan sa nagbidyo na kailanman ay hindi pwedeng maghahalo ang dalawang karagatang ito. Pero totoo nga ba na hindi pwedeng maghalo ang dalawang karagatan ng Pacific Ocean at Atlantic Ocean? Alam ng karamihan sa atin na ang karagatang Pasipiko ay nasa pagitan ng Amerika sa silangan, Oceania at Asia sa kanluran. Ang karagatan naman ng Atlantiko ay nasa pagitan ng Europa at Aprika sa silangan at ang Amerika sa kanluran. Ang karagatang Pasipiko ay ang pinakamalaki at pinakamalalim na karagatan sa buong mundo na sumasaklaw sa humigit kumulang one hundred sixty-five milyong kilometro kwadrado. Ito ay may average na lalim na four thousand two hundred eighty meters. Samantalang ang karagatang Atlantiko ay pumapangalawa na may lawak na humigit kumulang one hundred seven milyong kilometro kwadrado at may average na lalim na three thousand six hundred forty-six meter. Naghahalo ba ang karagatang Pasipiko at Atlantiko? Ang karagatang Pasipiko at Atlantiko ay naghahalo at hindi magkahiwalay. Bagamat binigyan natin ng magkakahiwalay na pangalan ang mga karagatan ng ating planeta, sa katotohanan ay walang hangganan sa pagitan nila at patuloy na dumadaloy ang mga alon sa pagitan nila at pinaghahalo ang kanilang mga tubig. Gayunpaman, ang bawat karagatan at dagat dito sa ating mundo may sari-sariling mga katangian. Halimbawa, ang kaasinan sa ibabaw ng Atlantiko ay mas mataas kaysa sa karagatang Pasipiko at Indian, habang ang nakapaloob sa tubig ng dagat na pula o Red Sea at ng Mediterranean ay mas maalat pa rin. Saan nga ba nagtatagpo ang karagatang Pasipiko at karagatang Atlantiko? Tatagpo ang Atlantic Ocean at Pacific Ocean sa Cape Horn, sa pinakatimog na dulo ng Chile, South America. Rehiyong ito, ang isang malakas na agos ay nagdadala ng tubig mula sa kanluran hanggang sa silangan, na nagwawalis ng tubig mula sa Pasipiko tungo sa Atlantiko. Ang paglalakbay sa Cape Horn ay isang magulo, mapanganib na paglalakbay sa barko at kumikitil ng maraming buhay. Bago ang pagtatayo ng Panama Canal, ito ang tanging ruta sa pamamagitan ng dagat sa pagitan ng Pasipiko at Atlantiko. Ngayon nga sa bidyong ito ay isang patunay at kaliwanagan na ang Pacific Ocean at Atlantic Ocean naghahalo sa magkaibang bilis sa iba't ibang lugar. At ang pagbabago ng klima ay maaaring aktwal na nagbabago sa mga bilis na iyon.